Hindi maipaliwanag ng siyensya kung gaano katalented ang comic artist na to, na patuloy na hinahamon ang limitasyon ng sangkatauhan. Nakilala siya bilang DP Art Drawing. Tinatawag siyang taong mobile printer. Sa isang advertisement video tulad nito, gumamit siya ng 180 pieces na papel para i-reproduce ang video. Wala kang makikitang kahit anong flaws. Isa rin siyang tagahanga ng Marvel. Ang proseso na to ay tumagal ng 737 hours, kabuuang 1,434 pieces na papel. Idrinowing niya ang classic na eksena ng laban ni Iron Man kay Thanos sa Marvel Universe. Habang ikaw ay nag-iisip pa lang kung anong mga gamit ang gagamitin para mag-drawing, siya ay tapos na sa pagguhit gamit ang chopstick at lapis. Karaniwan, ang mga tao ay nagdo-drawing gamit ang isang kamay. Pero siya, nakakapag-drawing gamit ang dalawang kamay at nakakatapos ng dalawang obra. Kaliwang kamay na Ronaldo, kanang kamay na Messi. Kung hindi pa nito napapatunayan kung gaano siya kahusay, susunod, ipaparamdam niya sa'yo na wala siyang katulad. Kaya niyang mag-drawing ng bilog gamit ang kaliwang kamay at square gamit ang kanang kamay. Pagkatapos, dalawang magkaibang portrait ang lilitaw sa harap mo. Hindi lang yan, gumagamit din siya ng compass para mag-drawing. Pagkatapos mag-drawing, kaya pa niyang takpan ang naunang drawing at papalitan niya ng panibago. Grabe, walang katulad na talento.
Thank you for watching.